Magandang araw sa inyong lahat! Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin! May isang lalaki na ang pangalan ay Lando. Tahimik lang ang buhay niya, masipag, responsable pero parang laging walang asenso. May maliit siyang negosyo, pero kahit anong pagsisikap, hindi lumalago. Hindi niya alam kung bakit. Parang may kulang. Isang araw, napansin niya ang sarili niya sa salamin, ang suot niya ay itim na shirt, kulay abong pantalon, at paborito niyang brown na jacket. Napangiti siya at sinabing, eh, ganito naman ako mula pa noon. Ngunit sa loob-loob niya, may kakaibang tanong, bakit parang mabigat palagi ang araw ko? Ang mga kulay na maaring magdala ng malas. Isang gabi, habang nag-scroll sa cellphone, napadpad si Lando sa isang artikulo tungkol sa Feng Shui colors. At doon niya nabasa na may ilang kulay pala na maaring humarang sa magandang enerhiya kung sobra o mali ang paggamit. Mula roon, sinimulan niyang pag-isipan kung may kinalaman kaya ang mga kulay ng kanyang suot sa takbo ng kanyang buhay. Narito ang limang kulay na tinutukoy ng Feng Shui bilang malas o nakakapagpahina ng enerhiya kapag sobra. one. Itim. Simbolo ito ng pagtatapos at lungkot. Kapag sobra, nagdudulot ng mabigat na pakiramdam at kawalan ng motibasyon. Sabi sa Feng Shui, ang itim ay yin energy, malamig, mabagal at humahadlang sa paglago kung walang balanse. two. Gray. Kulay ng kawalan ng direksyon. Kung ito ang dominanteng kulay sa paligid, nagdudulot ito ng neutral energy, walang gana, walang inspirasyon. Napansin ni Lando, halos lahat ng pantalon at t-shirt niya ay kulay abo. Kaya pala parang wala akong sigla, sabi niya. three. Kayumanggi. Bagaman kulay ng lupa at stability, kapag sobra naman, nagiging simbolo ito ng pagiging stuck o walang pagbabago. Si Lando, halos araw-araw brown ang jacket niya, at unti-unti niyang na-realize na parang siya rin hindi umaangat. Four. Pula, kapag sobra. Ang pula ay apoy, nagbibigay sigla. Pero kapag sobra, nasusunog din ang good luck energy. Sa negosyo, nagiging padalos-dalos ka at impulsive, kaya dapat gamitin lang sa tamang dami.
five. Maputlang puti, dull white, kulay ng kawalan. Kapag puro puti, parang walang direksyon at emosyon ang paligid. Kailangan daw itong haluan ng buhay na kulay para magkaroon ng balanse at enerhiya. Pagkatapos basahin ni Lando ang artikulo, napaisip siya. Kung totoo man to o hindi, bakit hindi ko subukan? Kaya kinabukasan, pumunta siya sa mall at bumili ng mga damit na may mas matingkad na kulay. Ang mga kulay ng suwerte. Ito ang mga kulay na sinunod ni Lando ayon sa Feng Shui. one. Birdine, simbolo ng growth at kasaganahan. Katulad ng mga halaman, pinapaalala nito sa atin na ang buhay ay dapat patuloy na lumago. Nang magsimula siyang magsuot ng berde, napansin niyang mas kalmado at positibo siya sa bawat araw ng trabaho. two. Pula, simbolo ng tagumpay at tapang. Ginamit ni Lando bilang accent gaya ng pulang relo o sapatos para magbigay ng enerhiya sa kanyang araw. Nadama niya ang kumpiyansa na matagal nang nawala. three. Dilaw o ginto, kulay ng kasiyahan at kayamanan. Naglagay siya ng maliit na golden figure sa opisina at sinabing, para sa good fortune. Hindi man magic, pero tila nagbago ang atmosphere ng negosyo niya. four. Asul, kulay ng tubig, daloy ng enerhiya at pera. Pinalitan niya ang kulay ng mga kurtina sa shop niya ng asul at napansin niyang mas relax at masaya ang mga customer. Kahel, kulay ng sigla at kasiyahan. Nagsimula siyang gumamit ng orange folder at notebook sa negosyo. Mula noon, mas naging madali para sa kanya ang makipag-connect sa mga tao. Mas marami siyang kaibigan, mas dumami rin ang kliyente. Resulta ng pagbabago makalipas ang ilang buwan, napansin ni Lando ang malaking pagbabago. Mas magaan ang pakiramdam niya araw-araw, mas dumami ang mga customer, at mas naging maayos ang takbo ng negosyo. Hindi niya sinasabing himala ito pero malinaw na nagbago ang kanyang enerhiya at pananaw. Sabi ni Lando,
Nung puro dark ang kulay ko, parang pati buhay ko madilim. Pero nang sinimulan kong pasiglahin ang paligid at pananamit ko, sumigla rin ang isip ko at doon nagsimulang sumunod ang swerte.
Para sa akin, totoo na ang kulay ay may epekto sa ating isipan at enerhiya. Kapag puro madilim o malamlam ang nakikita natin araw-araw, mabigat ang pakiramdam at parang laging pagod ang isip. Pero kapag maliwanag, masigla at may buhay ang kulay sa paligid mo, gumagaan din ang loob at mas bukas ka sa mga oportunidad. Kaya siguro, minsan hindi lang sipag at tiyaga ang kailangan, kundi kaunting pagbabago rin sa kulay ng ating pananaw sa buhay. May kaibigan ako na mahilig na mahilig sa Feng Shui at may isang patakaran siya, hindi siya nagsusuot ng itim. Para sa kanya, ang maitim na kulay ay nagdadala ng mabigat na enerhiya at maaring humarang sa swerte.
Noong una, natawa ako at naisip, ang kakaiba naman ng ugali niya. Pero habang lumilipas ang panahon, nakita namin ang resulta. Packing orders? Hindi lang ito swerte, malinaw na nakatulong ang positibo niyang paniniwala at matalinong paghawak sa enerhiya. Napaisip ako, kung ang kulay ay kayang humubog ng pananaw at enerhiya ng ganito, siguro dapat iwasan ko rin ang masyadong madilim na damit. Simula noon, mas naging maingat ako sa aking mga damit. Hindi naman sobra, mas maliwanag lang, mas positibong kulay. Pakiramdam ko ay mas magaan ako, mas produktibo. Ang simpleng pagpiling iyon, kulay ay nagiging maliit na hakbang upang mapataas ang enerhiya, pag-iisip, at marahil ay makapag-imbita pa ng kaunting swerte. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat! Kung may tanong kayo o may gusto kayong gawan ko ng video tungkol sa isang bagay na gusto ninyong malaman, huwag kayong mag-atubiling mag-request sa comment sa ibaba. Kapag nabasa ko na ang mga yan, isa-isahin ko ang mga request ninyo at sisikapin kong gawan ng video ang bawat paksa. Gusto ko talagang marinig ang mga opinyon at tanong ninyo dahil sa pamamagitan nito, makakagawa ako ng mga content na mas makakatulong at mas masaya para sa inyo. Kaya huwag kayong mahiya, mag-iwan lang ng comment at sisiguraduhin kong babalikan ko yan. Salamat at kita-kita tayo sa susunod na video!